Hi guys! Hello! Good afternoon! Ayan, magbubukas po ako ng aking in-order sa Shopee. Ayan. Ito ay 173 lang. Ayan. Ayan, payong po ang in-order ko. So, tingnan na natin. Buksan na natin. Gamitan natin ng gunting. So, ayan, mura, mura na siya, no? Dalawang payong is, ano, 173. 173 lang. Kasi alam mo na, malapit na umulan, di ba? May berber na ang ating panahon. So, ayan. Ayan, puro pala itong maroon. So, ayan. Sa anak ko yung isa, sa akin yung isa. Kasi pamasok niya, no? Oh, di ba? Ay, eto. Tingnan natin, no? Tingnan natin. Sana maganda siya. Cute-cute naman siya. Paano ba to? Wow. Parang hindi marunong, no? So, ayan. Eto. Diyos ko, sisirain ko pa yata to. <laughs> Hindi pala siya dipindot. Dito lang pag binuksan mo siya, ganito ang ano. Tingnan natin kung ano. Ang hirap, ang hirap buksan. Ano ba talaga, kuya? <laughs> Ayaw mabuksan. <laughs> Ay, Diyos ko. Call a friend. <laughs> Call a friend siya. So, ayan. Wait lang. So, ayan. Ayan. Maganda yung ilalim, no? Oh. Ano siya, oh, mga, ano, hindi siya yung mga ano na puti. Itim lahat siya. Oh, so, ayan. Bongga. Oh. Maroon ang ibabaw, tas black ang ilalim. Ganda, no? Ayan. So, ayan. Pwede na to sa anak ko. So, ayan, naibuka na natin. No? Nakita na natin ang kanyang kagandahan. So, lulupiin na ulit natin.
Maganda, maganda siya. Yun lang po. Maraming salamat. Ayan. Hindi na ako mababasa, hindi na ako maiinitan. Bye-bye.